Legit na murang gadgets ba ang hanap nyo? Yung araw-araw puno at dinarayo ng maraming tao. Direct bodega sila ng mga cellphones, laptop, tablet at iba pa. Kaya naman malaki ang masasave mo compare sa iba. At nakasama pa nga natin ngayon ang ABS-CBN na sila Migs Bustos at ang team na may puhunan nila Miss Karen Davila na ipapalabas na rin ngayong Sabado featuring All About Dioza. Jump pack sa dami ng tao. Abangan nyo at mapapanood nyo rin ako. Sa mga nagtatanong kung saan nga pala sila matatagpuan, yan nga pala yung bagong munisipyo ng Taytay. Katabing building lang po sila dito along Don Hilario Cruz, Manila East Arcade 2, Taytay Rizal. Ayun o, shoutout nga pala kila sir. Sa may mga sasakyan dyan, malawak nga po pala ang parking area nila dito. Halos lahat pala ng mga phone dito, ng mga budget phone, nagre-range lang siya ng mga 3,000 plus, no?
3,000, yes po, sir.
At pinakamura nga, ito yung 2,000 pesos na Vivo. Tama po ako, no? Kasama po ba ito?
Eto, sir, nagkakahalaga lang to ng 1,399 pesos lang.
Okay. Oh, mas mura, may mas mura pa pala.
Yes po.
Oh, 1,000 ano lang?
399 pesos.
1,300? Oh. So, ano lang po ito, ma'am? Old model. Parang ganon.
Yes po. Old model na po siya, sir.
Okay.
Usually, backup phone, pero pwede pa rin po siya sa Facebook, Messenger, YouTube.
Back ang phone. Oh, kita nyo na, ang mumura lang talaga ng mga cellphone dito sa All About Dioza at talaga namang pinipilahan ng ating mga kababayan. Mapa second hand unit, marami ka ring mabibili dito tulad na lang ng Vivo, Oppo, Samsung, Infinix at marami pang iba. At kung ang hanap mo naman ay iOS, meron din po sila dito. Ito po ay pull out galing sa mga malls na ginamit lang bilang unit model. Mula iPhone 6 hanggang 15 series, meron po sila dito. Take note, lahat po ng mga gadgets nila dito ay 100% guarantee na original, walang fake at lahat ay legit. Kaya makakasiguro ko talagang maayos pa ang cellphone or gadgets na bibili mo dito. Mga branded na laptop na ngayon ay malaki na ang binaba ng presyo. Kaya sa mga nag-work dyan sa office o kaya naman sa mga estudyante na nangangailangan ng laptop o kaya naman mga pang-personal use lang, meron tayong nakita ditong pinakamura sa lahat for only 10,500 pesos. At sa halagang 2,199 pesos nga lang ay meron ka ng brand new at sealed dito na tablet. Napakalupit, 512 GB na rin to. Mala Android and iPhone na pinaghalo.
Kung ang hanap naman nila, sir, is mga branded po na tablet, meron naman tayong Pad 1, sir.
Opo. Okay. Ano naman po, ilang ano naman po yan?
Sa Pad 1 naman natin, sir, 128 GB na po siya.
Gig? Okay.
Nagkakahalaga lang po siya ng 5,599.
5,000.
Yes po. Pero ito, sir, pwede na po siya for Microsoft Office, Excel, PowerPoint.
Ah, okay. Pang Excel. Oo nga.
Yes po.
At makikita nyo naman po lahat ng mga gadgets nila dito, lalo na yung mga phones, ay mga sealed unit pa po yan, no? So meaning mga branded po yan at Siyempre, wala pong fake dito. Lahat po yan original. Tama ba ako, ma'am?
Yes po, original po.
Lahat po ng mga items na...
Hindi po tayo nagbebenta ng mga peke dito.
Okay. So, pag sinabing All About Dioza, walang fake. At makikita nyo naman sa likod natin, sobrang dami pong tao. At kanina pang morning eh, no?
Yes po.
Talagang dagsa yung tao dito sa All About Dioza. Lalo na mamayang hapon, no?
Yes po, sir.
So, madalas talagang dumagsa po dito sa inyo.
Opo.
Ma'am, ano po ba yung brand ng inyo pong mga phone dito at iba pang mga gadgets na talaga namang swak sa budget?
Ay, opo. Ayan, kung hanap nyo ay swak sa budget ng mga brand, meron tayo dito mga Infinix, Itel, Tecno.
Okay.
Meron tayo dito, sir, pinakamura, pero pwede na po siya for gaming, matataas na apps. Meron tayong Smart 8, nagkakahalaga lang po siya ng 3,399 pesos lang po.
Opo. Tapos may nakita pa ako, ma'am, dito. Go Spark ba to? Or...
Go 2024 Spark Pro, 64 GB. Ayan din, sir, for gamings din po siya. Pwede rin po siya sa matataas na apps.
Okay.
Nagkakahalaga naman yan, sir, ng 3,799 pesos lang po.
Grabe. Magkano naman yung presyo ng itel, ma'am?
Sir. Sa mga itel natin, sir, ang best seller talaga natin dyan is si A70. Nagkakahalaga lang po siya ng, sa 256 natin, sir, 3,899 pesos lang po.
Parang ito yung latest, ma'am, ng itel, no?
Yes po, latest din po yan ni itel A70.
Na napakamura na talaga nito para sa 256 gig. Nasa halagang 3,000 plus lang. Meron ka ng 5G na smartphone from itel. Sa sobrang daming tao, hindi na natin maisa-isa yung iba nilang mga items dito. Kaya naman sugod na sa direct bodega na warehouse sale di All About Dioza. Open sila Monday to Sunday, 8 AM to 5 PM. Ma-inspire at panoorin nyo na rin ang success story ng All About Dioza sa may puhunan ngayong Sabado. At para sa iba pang katanungan, pwede nyo po silang i-direct message sa kanilang Facebook page na All About Dioza with over 500,000 followers. Alright, so maraming maraming pong salamat sa inyo lahat mga katours sa pagsama nyo sa akin dito sa All About Dioza, dito sa kanilang warehouse o dito sa kanilang store mismo sa may Taytay, no? So, ayan, so ano pang hinihintay nyo? Sugod na, visit na po kayo dito sa isa sa pinakamura at legit na bilihan ng mga tablet, may mga smartphones, Android, may iOS at iba't iba pang klase ng gadgets, no? So dito lang po yan sa All About Dioza na matatagpuan dito sa may tabi ng bagong munisipyo dito sa may Taytay. Alright, so maraming po salamat sa inyo lahat at see you po on our next tour vlog.